Noche Buena budget naman ng Department of Trade and Industry hindi sapat para panghanda sa Pasko ayon po yan sa mga karaniwang mamamayan. Kaugnay yan, may nakalap pang report si Bombo Angelo Aganan.
Mariing kinundina ng mga karaniwang mamamayan ang budget na ibinigay ng Department of Trade and Industry para pang Noche Buena ng isang pamilya. Para sa mga karaniwang Pilipino, hindi ito sapat dahil sa mahal ng bilihin sa bansa at patuloy na pagtaas ng mga presyo nito. Para sa tindera ng karne sa palengke na si Jima Rilorasa, hindi sapat ang halaga ng budget na ibinigay ng D T I dahil sa presyo ng baboy pa lamang, masyadong mahal na. Aniya, kukulangin para sa isang pamilya ang ganito kaliit na budget, lalo pa at nakakaramdam na ngayon ng pagtaas sa presyo ng karneng baboy, gayon din sa manok.
Eh sa baboy pa lang po, eh three hundred na. three hundred something. Eh kung spaghetti po yan, napakadami hong ingredients niyan. Eh yung salad na sinasabi pa nila, eh yung hampa, kakasya kaya yon? <laughs> Hindi po, hindi po kakasya yon. Hindi po yon sapat.
Para naman sa mamimili na si Clifford Katapan, mali umano ang naging kalkulasyon ng D T I sa ibinigay na budget nito para sa Noche Buena. Sa mahal ng bilihin ngayon, kulang na kulang ito para sa isang panghanda pa lamang. Kung pagbabasehan lang umano ang mga presyo ng sangkap para sa Noche Buena, hindi sasapat ang nasabing budget para makagawa ng isang recipe para pagsaluhan ng isang pamilya.
Talaga kaya. Sa taas po talaga ng bilihin. Isipin niyo po yung ganong lata lang, nasa two hundred fifty na. Eh yung mga pampalasa pa, hindi talaga kakayanin. Mali yung kalkulasyon nila na yung five hundred kasya na sa Noche Buena. Mali po. Hindi po totoo yun. Buti kung mura lang ang bilihin. Noon siguro pwede. Pero ngayon po talagang hindi kaya. Hindi po talaga kaya. Kaya ngayon bumibili na talaga ako kasi yun lang naman ang kaya ng bulsa eh. Buti kung parehas tayo nila, marami silang pera. Eh kami, isang kahig, isang tuka lang din eh.
Samantala, sinigurado naman ng D T I na hindi magtataas ang presyo ng mga bilihin ngayong paparating na Kapaskuhan, partikular na sa mga sangkap para sa Noche Buena. Ayon kay D T I Secretary Cristina Roque, mananatili ang presyo ng Noche Buena items ngayong taon. Galing na rin naman ito sa mga manufacturer na hindi sila magtataas ng presyo ng kanilang mga produkto. Binigyan diin din ng kalihim na mahigpit ang pagbabantay ng D T I sa galaw ng mga presyo ng bilihin kung saan mayroon umano silang nakalaang departamento para lamang sa pagmumonitor dito. Ngunit hinikayat pa rin ni Roque ang mga consumer na kung sakaling may makita o alam na nagbebenta ng overpriced na mga bilihin, ay idulog ito sa kanilang tanggapan.
Yes, good question yun, no. Actually, naglabas na kami yung Noche Buena items, no, na yung, yung actually yung prices ng Noche Buena items. So, nakapaskil na po ito either sa D T I website or sa mga groceries and supermarkets. So, makikita nila that for this year, marami po tayo ang hindi nag-increase ng presyo. May mga ibang items po na nag-decrease, nagbawas pa ng presyo from last year. So,
At yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Pasay para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Aganan, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one in most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.